So from here, ayan o, kita ninyo. Ala, ayan, ala. Ang aming tarak-tarak is coming. Do you see that tarak-tarak? The kariton na black. Tarak-tarak pa more. Ayan! I'm excited. Kasi coming na sila si Leo. And I guess, si Nonoy Toroy ang kasama niya. So from here, ayan, klarong-klaro yung aming tarak-tarak. Laday. Tarak-tarak is coming, doy. So ayan, that is our tarak-tarak. And I am excited na makasakay again our tarak-tarak na des. Excited na ako, day. So see you in the bayan after two hours. Matagal kami kasi nga mahi, ma, ma, ah, tawag doon mahirap. Mahirap magganon basta four wheel. So see you in the bayan. Bye! <laughs> Excited na ako, day. Mag-ready na ako. Update sa ating munting bahay kubo. So ayan, ito na yung ano, Ate Ems. Malapit na siya. Ayan, ito yung part na li, ito yung part sa likod. So malapit, malapit na siyang matapos. Siguro mga ano pa, one month, hindi ko pa alam kung ilang months pa ito matapos ito. So maganda dito sa likod o kasi may mga garden. So yan yung gagawin ko din doon sa front. Gawa din ako ng garden. Ang ano ng kanilang ano, ang ang tataba ng kanilang talong. So yan, excited na ako. Para dito na naman ako mag radyo baba. So ayan, quick visit lang to kasi nga wala kaming time and pagkatapos dito parang uulan. So tinitingnan ko lang kung ano na ang ating nangyayari dito. Okay? Ulan. Ali, ali nga rin doon kay makuan ka din. Lakas ng ulan.
Abutan kami ng ulan. Lakas ng ulan. So, malapit na siyang matapos. Lakas ng ulan. Blessing. Lakas ng ulan. It's a blessing. Nandito kami ngayon sa bahay. Malapit na siyang matapos talaga. Abutan kami ng sobrang lakas ng ulan. Ulan pa more. Woo. Sobrang lakas ng ulan.
I'm looking for arinola. Kanang dako lang kay para usa ka semana na ako ilabay. <laughs> Love nindot. Mm. Tagpila ni?
One four five.
Kanilang. Mm-mm. Arinola is real. There you go, guys. Arinola is real. one hundred forty-five pesos. one hundred forty-five pesos Arinola na des. For one hundred forty-five pesos, I can enjoy this Arinola pa more. Diyan ni palihog dong. Noy.
Duwata bre. Buak.
Wi dong. <laughs> Bawi dong.
Nalipsay. Nalipsay.
Lingi pa kayo kati-katiren.
Nadalap siyang
Kato yung ato nahugan niya, dali dugay ka kuskos na yun.
kain.
Kato nga to na kasugat motor ba.
Kang ganiha.
Hmm.
Oh.
Ito mga agya.
Ito mga agi sa kana. Pagkamras na tos guma nga.
Sige.
Munas paningkamot siya ba nga makakuan ba? Maka maka luwas. Mao man ginaos na ano. May bugat ang luyo.
Lagi.
Gaan gani mo ginagod mo ginana.
Kaya na Stephen.
Grabing uling unsa namang motor do.
Ala, grabe ay.
Doon na pulos uling. Grabe kargaha.
Ano, kung magkuanta ni naan si Stephen Permi. Para mag
Mag risk yo. Ikaw bre pagkat og motor aga alang alanganin
Tigpara ba? Tigpara. Sakto na na siya ay. Katukod.
Naamo kay tagyon kanimo kagagmay na ana nga mo katong nang bito, oh, katukod na maka.
Katukod naman na siya atong bed.
Di pa.
Ambak ambak ang himo lubot sa lingkuranan parang makatukod ka.
Oh.
Kay kuan man ang luwang oh nang unahan ba?
Katatantan lagi, bray.
Mo nang ato ipaayos ang brake no, makumpleto para maka ah, dito pag practice buket. Starter. Karon. Pilimira.
Kusgan raman apa magilang bunlot ane.
Pilimira na yun na.
Oh.
kusgan man ning sakyanan.
Pilimira.
Ang ako kumpiyansa ay kanang naikasukat-sukat ba.
Mao gyud lagi oh, kita ka unat ba.
Una problema jud.
Unahan ni ba oh, nine binsat. Sa pick up lang di motor ba so. Atras na atin ba.
Last na lang ni diri.
Last na lang ang otro niya dito na lang yun sa kuan na sampung ato.
Or na may mga kuan dito.
Pero wala kayo yung sakyanan.
Okay ra man to dito kay dili man to para diri nga eh.
Puluwi masad. Dire isuro.
Kining diri oh, kung naay kasugat lisod ka eh.
Hmm.
Kay way kaambakan.
Terus daw. Daw ra sa dire.
Di lang siguro dong. Gara na diha. Good morning. Oh my goodness. Just wake up and pasensya na kagabi talagang pagdating namin dito kag kahapon ng hapon, sobrang suka ako ng suka. Para akong ano ba, parang baguhan lang ako na nag, nag, nag-travel. Iba na talaga ang katawan ko dahil pero now that I wake up in the morning, energized ulit. And yun, so, ang dami kong sinuka talaga. Pasensya na sa lahat ng kumakain. So ang ginawa ko pagkatapos ng suka, inom lang ako ng tubig tapos natulog. And ngayon lang ako gumising dahil. And yung baby box ko hindi pagising. Ayan. Morning, baby box. Tulog na tulog pa siya. And yes, I've done my part already. So take note, sa pagre-reels, kailangan doon tayo sa very okay na engagement. So ano yung very okay na engagement? Yung counted ni Lolo Metch, syempre, walang iba kundi panooring buo ang isang Reels video. Pagkatapos mong panooring buo, mag-comment ka na aayon sa nakikita mo doon sa anong ginawa sa video. Tapos mag-react ka. Kung hindi ka pa naka-follow, hit mo yung follow button. Good morning! Pahinga muna ako today. Richie! Mm, si chi chi chi, chi chi chi. Pahinga muna ako today, no? And dito muna ako sa aking outside office. This is my outside office. And dito yung aking office table. Of course. And then, Bukatech is nandun si Bukatech. So, yung video ko kaninang umaga na hindi pa kami bumangon ni Bukatech, ay yun talaga day. Grabe yung experience ko kahapon, pero thank God, uh, energized ulit ako ngayon. Kakain lang ako, no? Pagkatapos ay balik ako sa trabaho. So ano yung trabaho ko ngayon? Syempre, yung unang video ko kanina na nag-ano ako, nag, um, yun nga, doon ako, doon ako mag, alam niyo na yung gawin natin, basic. So ano yung basic na gagawin natin? Manood, panooring buo ng ang video. Tapos, magbigay ng comment na naaayon doon sa nakikita sa video. And then, magbigay ng reaction. It's either heart or care or like. And then, doon nyo na pindutin yung follow para ma-change into following. So, yan lang muna gagawin ko buong araw. Hindi ako magla-live ngayong araw kasi pahinga muna ako, okay? Thank you! Ingat!